Ay mga idol, uh, magandang araw po ulit sa inyo, uh, sa mga O F W katulad ko all over the world. Kumusta po kayo at mga kababayan natin nandiyan sa Pilipinas? Magandang araw po. Ay mga idol, uh, ako po ay natutuwa, uh, yung ano ko po, uh, message kay uh, Paul. Uh, kanya na pong uh, na-receive yung aking uh, mensahe na gusto ko po magpaabot ng uh, kaunting tulong sa mga kababayan nating uh, nangangailangan ng husto dito po sa Mindoro. Ito yung mga katutubong pinuntahan ni Paul mga idol. Uh, uh, ako po yung mag, magpapadala po ng, ano, ng uh, isang uh, bagahe. As soon as possible, makapagpadala tayo ng tulong mga idol. Kahit konti. Ay mga idol, samahan niyo muna ako dito at panoorin natin ang itong uh, paglalakbay ni Paul sa Mindoro.
Silang kamote, saging, at ang isa sa mga bago sa aking pandinig na kung tawagin nila ay Singapore. Ito po yung gabi o karlan. Ayan mga kababayan, yung mga bahay nila dito ay katulad din ng mga bahay ng mga katutubo sa bundok. At meron din silang mga ibon na nakakulong. Ayan. Nakakatuwa. Nakakatuwa na narating ko yung mga katulad po nila ng mga katutubo na wala talagang pinagkaiba, no? Sa uri ng pamumuhay ng mga tao doon sa bundok sa Mindanao. Katulad nila, ayan. Mga bahay rin po nila dito ay ganon. Mga bahay nila na wala talagang pinagkaiba, parehas lang. Good morning po. Kumusta? Ayan. Pumasyal po kami dito sa inyo. Ganda. Ano po yung ganyan? Bahay din ba yan?
Hindi po, kulungan ng manok.
Ah, kulungan ng manok. Sila naman po ay nakakapagsalita ng Tagalog. Pero mayroon din po silang sarili nilang lingwahe. Ito po bahay?
Lalagyan po ng mga palay, mga gamit.
Ah, ganon. Opo. Ayan, parang bodega. Hiningal ako. <laughs> Ano po yung salita nyo dito?
Taubuid po.
Taubuid. Okay. Yung Taubuid, yun yung native language po nila na parang sa katutubo sa Mindanao. Na kapag nagsalita sila, yun yung tayong lingwahe nilang katutubo. Tapos yung mga ata o manubo, meron din silang sarili nilang lingwahe na Bisaya, Tapos native language nila at ganun din po yung mga katutubong mangyan. Ano po sa inyo yung magandang umaga?
Masine pagbalabag.
Masine?
Masine pagbalabag.
Masene pagbalabag. Yung masine, ibig sabihin nun maganda.
Maganda po.
Ayun, masene. Pag sinabing magandang tanghali,
Balabag. Ay, pagwabilog.
masene,
Nen. Masine pagwabilog nene.
mahirap. <laughs> Masene, feg,
Ba, wabilog nene.
wabilog, menet. Oh, masene, fabilog, menet.
Mm.
Okay. Pag magandang gabi,
Masine pagyabi.
ayun, may gabi din. Masene, fe, gabi. Oh.
Mm.
<laughs> Medyo ma mahirap din pala yung salita nila.
Mm.
Pero magandang pakinggan. Yung masene, yung maganda, no?
Ah.
Ayun. Sa Davao kasi, yung mga katutubo rin doon na parang katutubong mangyan din.
Mm.
Ang magandang umaga, ang maganda sa kanila ay maupia.
Okay. Kayo po yung nag-ano kay Maylin?
Hala, kilala mo ako?
Na, ano ko kayo sa nung nag-vlogger po.
Kilala mo ako? Kilala mo si Maylin?
Yung si Maylin na kinuha niyo po na mag-asawa na sana.
Oo. Oo.
Mm.
Kilala mo siya?
Hindi ko siya kilala.
Na napanood mo?
Nakita ko nga lang sa video niyo. Oh, napanood ko.
Ah, kinilabot.
Yung bawat bla, bla, ano niya, yung na,
Vlog. Kinilabutan ako sa'yo, ah. It's a small world. <laughs> Thank you, ate. Napanood mo pala ako.
yung na, nakakapanood si Maylin.
<laughs> Napanood niyo daw si Maylin, ha? Oo.
Tsaka si, kalimutan ko na yung kasama niya.
Oh, di ba? Si Ninita.
Ayun.
Ayun, nandun sa amin. Nasa Laguna. Okay.
Tapos lagi ko kayo napapanood. Sabi ko, baka balang araw, maliit lang ang mundo.
Mm.
Makikita ko sa, in personal.
<laughs> Di ba? At least nakita mo ako.
Nakita ko kayo. Um, kaya nung tingin ko sa inyo, parang yun na talaga yung nag-vlogger kayo na kayo Maylin.
<laughs> Tutuwa ako kay ate. Nakita niya tayo dito. At nakita niya daw ako. Diba? Inakyat ko kasi yung lugar nila. Nandito kami kami sa sitio Maka, ma, Makaro, ano? Makarot?
Bongkarot po.
Bongkarot. Ayan. Nandito kami sa sitio Bongkarot at uh, pinuntahan nga namin tong lugar na to para makapagbigay rin kami ng tulong. Ayun, nakakatuwa po, no? Napapanood niya si si Mylene. Uh, kilala niya si Mylene dito sa lugar po nila. Uh, ayan, raw video tayo para makita natin yung pamumuhay nila dito. Lalim lang talaga ng bahay ng mga katutubo din. Yung mga napupuntahan natin. Likas na rin sa mga katutubo ang pagiging hospitality. At bago kami magsimula ng pamimigay ng tulong, ay pinagmerienda muna kami nila ng buko.
Pampaitlog.
Pengi, pengi po ang kamote mamaya ah. <laughs> Ayan, thank you. Okay na? thirty na po sila? Ay, sarap.
May representative na kayo dun.
Oh, pagkatanggal ng bata.
thirty na po. thirty na po. one, two, three.
Mayroong tatlumpung pamilyang nakatira dito sa kanilang sityo. At alam nyo ba, mahigpit na ipinagbabawal dito ang pag-iinom at paninigarilyo. Kapag nahuli ka, tiyak, mapapalayas ka sa kanilang lugar. So yan, ito po yung thirty families dito sa Sitio Bang... Ah, Bongkarot.
Si Chubang Bungkarot.
Bongkarot. Ayan. Sa Sitio Bongkarot. Okay. Good morning po! Ayun, Tagalog na tayo kasi Tagalog naman nakakaintindi kaya ano. Okay, papakilala lang po kami. Ako po, si Paul, A K A Pugong Byahero, yan yun. Pinakasulat po sa damit namin. So, kung hindi nyo po ako kilala, mas mabuti. Dahil hindi ko rin po kayo kilala. <laughs> O, biro lang po. Pero mayroong nakakakilala dito sa akin. Taas yung kamay na nakakilala sa amin. Oh, ayan, may isa.
Ayan si ate.
Oh. Dahil bundok po ito, walang signal. Merong isa nakakilala sa atin at napanood niya si Mylene. Okay, kung kami po ay vlogger, so napapanood po kami sa YouTube. So bagong muka, no? Pangit, di ba? <laughs> Wow! <laughs> Si Senator pala.
Senator.
Okay. So, ako naman po ay taga Mindoro din, pero taga Lubang Island, Occidental.
Occidental.
Okay? Meron lang po kami ibibigay na tulong para sa inyo. Wala po itong hinihinging kapalit. Wala pong kahit na ano. Ito po ay kusang loob namin ibibigay bilang papas- pasasalamat ko po sa nakaraang taon na naging maganda po yung uh, takbo ng karera namin bilang isang vlogger. Pasasalamat po namin sa lahat ng mga taong tumutulong din sa amin, sa lahat ng nanonood, sa na sumusuporta po sa amin. So ibibigay po namin to sa inyo ng buong puso at walang kahit na anumang kapalit. Okay po? Sige, thank you po.
Okay na po, pwede na po mag-exit. Pwede, pwede na po kayong umalis po sa linya.
Pwede na pong
Ayun, para makalapit po yung iba.
Thank you po. Bigyan natin sila ng tig one thousand. Magbibigay po tayo ng thirty thousand pesos para sa sitio na ito at bawat isang pamilya ay makakatanggap ng isang libo. Ito po ay bilang pasasalamat ko rin po sa inyong lahat sa patuloy niyo pong pagtitiwala at pagmamahal sa Pugong Byahero Team at sa lahat po ng hindi nag-i-skip ng ads. Napakalaking tulong po ang ginagawa ninyong panonood. Kayo po ay kabahagi ng ating ginagawang pagtulong sa mga kababayan po nating katutubo. Ang lahat ng ito ay hindi po namin magagawa kung wala rin po kayong lahat na nagtitiwala at nagmamahal sa aming team. Maraming salamat po.
Maganda yan. Siguradong walang bibili ng ulo Kapitan
Salamat. Ay, meron po pala.
Salamat po.
padala.
Thank you po.
Sa amin po ay padi-padi.
Ano po yung padi-padi?
Padi, salamat po yun.
Ah, okay. Ang padi-padi sa kanila ay salamat.
Thank you. Mm.
Padi-padi. Okay. Sa Bisaya kasi dagang salamat. Thank you po sa inyo.
Ay, talaga.
Maraming salamat. Okay. May mga batang nag-aaral?
Marami po yan.
Yeah, very good. Meron, meron po ba kayong kanta?
Ay. Ang Diyos natin hindi nagtatangi. Let's go there.
Okay.
Oh, sige.
Sige, pwede po ba tayong kumanta?
Oh, ang Diyos natin di nagtatangi.
Okay. Ayan.
One, two, three. Ang Diyos natin di nagtatangi. Tayo mandi, malinis lang ang kanyang budhi. Pantay-pantay ang kanyang pagtingin, kahit minsan di pumapari. Tumawag lang at manalangin, ikaw ay diinggin. Nais ng Diyos na Isa, magmahalan at sama-sama, at ang pangipakita ang dakilang pag-ibig niya. Pantay-pantay ang kanyang pagtingin, kahit minsa'y di pumapangit, tumawag lang at manalangin, ikaw ay diringgin.
Yay! Si Nanay Lorna.
Uy, hindi sila.
Ay, sorry, sorry.
<laughs> Saan niya po, no?
Halika, Nay. Halika, Nay.
Saan niya?
<laughs> Halika, Nay. Ayan.
Saan niya? Saan niya?
Halika. Uh, kasi meron po kaming Nanay Lorna na tinatawag dun sa katutubo sa Mindanao na nakabangs.
Ah. Ah.
Uh, ganito din po siya nakabangs.
<laughs>
<laughs> Bakit na ikaw yung nakabangs?
Bataro, no?
Ah, gusto mo lang?
Kaya ko ya. Gotao no.
Eh, hindi po marunong, sir, magtagalog.
Okay, sige po.
Oh. Tao nung fa at fa ka eh tato ko.
Ya lan.
At buhok pa katato yan ng buhok.
Dia kam si ko telan dia dak di kasug.
Sir, yung para daw po hindi man masyadong mainit sa kanyang mukha.
Ah, okay.
At, at saka pag nagatrabaho, naga, hindi man pangabala sa mata.
Ang ganda ha. Okay, dahil dyan lahat tayo magbangs na.
Nga.
<laughs> Joke lang po. Thank you po. <laughs> Yung salita talaga nila parang katutubong luma din eh.
Mm.
Okay, bibigay mo po sa akin yan? Akin na po, ang tagal naman.
<laughs>
<laughs> Ayan o. Mayroon, biro lang po yun ha. Oo, ganun lang po talaga ako ha.
Kaya kam si ko
Salamat po ha. Alam niyo po pag napupunta ako Mindanao, yung mga katutubo rin doon, parang katutubong mangyan sila ng mga katutubong ata, Salog, Manobo.
Mm. Mm.
Parehas lang po kayo lahat. No, halos parehas po yung pamumuhay ninyo. Pagkain nila ito din, kamote. Pero at least yung mga nandito po okay naman ano. Tsaka masisipag kayo ano.
Ay talaga po masipag, sir.
Opo, kasi alam nyo po, sila ay pag pumunta kami, ngayon linggo nandito silang lahat.
Mm.
Pero pag weekdays, sila po ay nasa sa bundok. Darating yan dito hapon na alas singko.
Mm.
Nagtatrabaho. No? Very good.
Very good.
Diba?
<laughs> Mm-hmm.
Hmm. Sino na dito yung uh, mayroon na kami nakita dito na nagka-college, di ba?
Mm-hmm.
May isa po dito na nagka-college.
Meron pa din eh, sir, yun.
Dalawa.
Dalawa po.
Opo.
Isang nurse ako.
Isang nurse pa, may nag-aaral pa. Very good.
Mm.
Sana maging ganun din kayo, ha?
Mm.
Palakpakan natin si teacher kasi nakapasa siya.
Mm.
Yeah, si ma'am, di ba?
Sarap.
Mayroon na kayong isang katutubo na guro, di ba?
Mm.
Sino gusto maging guro?
Sino? Kasi mga bata.
Ah, Alam niyo yung mga katutubo sa Mindanao, pag tinanong namin, anong gusto niyo paglaki? Gusto nila maging guro.
Mm.
Halos lahat. No? Halos lahat. Okay? Salamat po dito at saka sa buko.
Mm.
Ha?
Salamat din.
Salamat po. Baka naman may isang sako pa dyan. <laughs> Joke lang. Salamat po ah. Ngayon malalaman natin yung, yung uh, kamote nila dito kung kasing tamis ng kamote ng Mindanao. Pahawak nga po.
Ito po yung... Yan.
Meron po ba dyan Singapore?
Ino na.
Ay, hindi pa luto.
Ay, hindi pa po luto. Yung Malaysia na lang po.
O, meron.
<laughs> Ayan. Titik, ah.
Ay, ito daw masarap.
Alin na masarap?
Ito daw.
Ay, akin na yan.
Hati tayo.
Ayan, okay. Kasi marami din pong variety ng kamote sa Mindanao, sa katutubo.
Ube ano?
May ganito rin ako. Oo, sandali. Huwag mo muna sabihin. <laughs> Tikman natin tong isa. Ayan.
Sabon rami makukuha yung maya.
Sa bundok niyo po ito tinatanim?
Ano na?
Sa bundok? Sa bundok?
Ay, sa bundok po, sa bundok.
Ay, matamis to. Pangin kape. <laughs>
<laughs> Bagay. Pero,
Yung purple, oh, yung violet.
hindi ba ito yung ano?
Grabe ang tamis.
Kami,
Ito po ba yung ano? Singapore? Hindi.
hindi po, kamuti po yan.
Okay. May iba-iba po silang variety ng kamote. Okay. Ito naman violet. Ay, tira na violet.
Parang ube, no? Pero kamote. Ang galing.
Pati lasa, lasang
Grabe, ang ube-ube.
Ito, dilaw. Ah, matamis.
Hmm.
Yun yan.
Masarap. Hmm.
Ano yun?
Ano po yan?
Ay, hilaw pa lang yan. Hilaw pa.
Ay, ikaw naman natin, hindi ka nabiro. Kulang pa ito. <laughs> Baka makakarami tayo dito ah. <laughs> Salamat po ah. Dagang salamat. Thank you po. Ang dami. Ayan oh.
Kay kuya na lang daw.
Ay, naga.
Ha?
<laughs>
Nangagaw si kuya. <laughs> Thank you. Naantay ko kung may magbibigay ng isang sako eh.
Ay, wag.
<laughs> Joke lang po.
Ay!
Mayroon pa.
Meron pa.
Ay, salamat po ate. Thank you.
Mga ano yun, mga ubi ang laman. Ganyan.
Ay, ube. Ah,
Ah.
Pero, try mo nga gano'n rin kung ube na siya.
masarap siya.
Bakit puti yung laman?
Ubi na. Ubi po, ubi na po yan.
Hindi, ito, ito yung dulo.
Hindi yan to.
Biyak.
Ito. Ito yan.
Ay, oo nga, no.
Ah!
Pwede po itong itanim?
Ay,
Ay, may marami pong mga binhi doon pananim. Yung bagin siya.
Amlay. Pwede rin ito.
Hmm, mada. Pwede rin ano?
Hmm?
Pwede rin.
Ay, ko, tatanim ko dun sa ano.
Apa, atanim mo tapa amlayin.
Ayun, ganon. Hmm.
Okay, balik tayo dito sa kamote. So, natikman ko na yung isa. Mayroon pa tayong isang titikman.
Hilaw naman niya.
Ay, <laughs> ito naman.
Ito dilaw, ito dilaw.
Ali, ito dilaw.
Mm.
Ito naman yung titikman natin. Eh, grabe. Tamis.
Walang uutot mamaya. <laughs>
Grabe, ang sarap ng kamote nila. Hmm?
Gusto niyo kuya?
An.
Gusto niyo?
Para din pong
Mahirap din pala maging ano, no? Kami.
Wala, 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 wala. Wala dito. Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan.
para din po siyang kamote ng mga katutubo doon sa Mindanao. Napakasarap. Apo. Marami pong salamat. Thank you. Thank you so much. Salamat. Salamat sa kamote. Salamat sa pagtanggap. Marami pong salamat sa lahat ng mga charity viewers natin nationwide and worldwide. Sa lahat ng di po nag-skip ng ads, malaking tulong po yung ginagawa ninyo para makatulong po tayo sa kanila. Pag alis ko po dito sa Mindoro, ang papalit po sa akin dito, kapatid ko, si Renz, ay si, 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 ano pa pangalan ng
Onjay.
Oh,
Onjay T V.
channel mo?
Onggoy T V.
Onjay, Onjay.
Onggoy T V. Ha? Ulitin mo.
Onjay T V.
Ano narinig mo?
Onggoy.
Onggoy, di ba? Okay.
Ah, bali, magpapalit na po ako ng ano, <laughs> ng pangalan.
Mm. Hindi. Ito po si Onjay T V at saka si Renz. Yan. Sila po yung papalit dito sa akin. Kasi tayo po ibabalik ng Mindanao dahil nandun po yung ating uh, mga tinutulungan. Um, sarap.
Sarap?
Ay, pasalamatan lang natin sila kuya.
Mm, kasi, oo. At syempre magpapasalamat kami sa mga kasama namin dito.
Sila Kuya Jojo.
Si Kuya, si Kuya Jojo Lastimosa.
Hindi!
Hindi!
Hindi si Kuya Jojo last time.
Okay. Si Kuya Jojo Binay.
Binay. <laughs> Hindi!
<laughs> Hindi rin. Okay. Sino ka ba talaga? <laughs> Ha?
Perez.
Ayan. Okay.
Kuya Jojo Perez.
Si Kuya Jojo Perez. Si si Christian Vasquez.
Christian. Hindi
Hindi.
Ha?
yan!
Ha? Ha?
Si Jerry Lim yan!
Jerry Lim.
Anong pangalan?
Jerry Lim.
Jairi Lim.
Oh, nakanta buko yan.
Oo. Oh, yung kumanta ng buko.
Buhay ko. <laughs> Ayan. Siyempre, maraming salamat kay Kapitan. Ayan. Siya po ang, kumbaga siya ang pinakadato. Oh, siya naman tawag dito sa kanila Kapitan din. No?
Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aking video. Shoutout sa mga subscriber ko, sa mga kababayan natin, na uh, mga O F W. Maraming maraming salamat po. At uh, yun nga mga idol, uh, continue natin na suportahan si uh, Pugong Byahero or si Paul at ang buong team niya. God bless you all at kita-kita po tayo ulit sa mga susunod na upload. Bye for now mga idol.